Buenos dias, damas y caballeros. Happy Sunday to all. Napaaga tayo masyado sa vlog natin dahil unfortunately hindi nakatulog si VAD dahil well, itong lugar kasi namin meron siyang plaza na kung saan 24 hours ang pwede mag-happy-happy dito. So mga alas 5, alas 4 na umuwi yung mga customer ng convenience store dito na may mga beer binebenta at saka mga alak. So medyo nanibago tayo kasi galing tayo sa bundok kung saan na napakatahimik. Dito naman medyo maingay. So baka dahil dito, meron rin kami maliit na bahay dito na old house. Baka lilipat muna kami doon kasi medyo, well, okay lang kasi ganyan naman talaga ang negosyo. Mas magreklamo ka kung tahimik at walang tao. Kumbaga, ganun talaga. You cannot have it both ways. Ha? Either magreklamo ka dahil walang tao o mag-sacrifice ka kung medyo hindi ka nakakatulog dahil sobra naman na dami ng tao hanggang alas 4, alas 5 umuwi ng umaga. <laughs> Alas 4, alas 5. Pagkatapos, siyempre hindi ka na makatulog. Nagising ako mga alas 3 dahil sa pakanta at sigaw ng mga, siyempre lasing na yung mga <laughs> customer dito. Eh, kahit dito kami sa third floor, pero abot pa rin yung sound nila. So, sige lang, sige lang. Kaya sabi natin na, sige, bago subukan ko matulog ulit at magmisa kami, ihabol ko na lang muna ito kasi this is something of national interest, especially sa mga biktima ng extrajudicial killing. Ha? Alam nyo kasi merong component sa ICC case for crime against humanity na yung mga diktador ng iba't ibang bansa na kinakasuhan nila, hindi lang yun na kinakasuhan nila for with the intention of jailing them or keeping them in prison for a long time to pay for their crimes. Meron rin, kagaya ng ibang korte, oy, Nedber ha, thank you ha, for the buena mano ha, buena mano dito sa maagang vlog natin ha. Salamat ha, from New Zealand, yan, New Zealand ha. Thank you very much. Netbear 1693. Yan, ganda. So, meron ring component dyan na reparation, yung ireremata o ipi-freeze yung mga ari-arian mo, ill-gotten wealth mo, at iba para bayaran yung mga biktima. Eh dito, ang daming biktima yan. Ang complainant ata, although 30,000 victims, pero dahil nung sa time ni Duterte, takot na takot yung mga biktima, mga 50 o 100 lang ata. 100 lang ata ang actually nag-file ng complaint. Pero ang witnesses, mga 1,500 dahil mga relatives nila ito, pati mga tao na naka-witness ng mga execution ng mga EJK victims. So ang isa sa component nito ay yung reparation. Dapat bayaran nila, ha? Bayaran nila yung mga biktima. No, kaya nung naaresto si Duterte at hindi kaagad sumunod si Honeylet Avanceña at si Sara Duterte, sinabi nga natin na nauna pa yung girlfriend ni Duterte na si Jasmine Egan, ha, na sumunod sa kanya kaagad in a few days nandyan na. Pero it took longer for Honeylet para sumunod sa asawa niya. Samantala sila ang last kasama sa Villamor Air Base, pati si Kitty. At alam naman natin, like Kitty, US citizen rin ito siguro si Honeylet. Kaya hindi na siya kailangan mag-apply ng visa para sa the Netherlands. Kung US citizen ka, hindi ka kailangan mag-apply, hindi, visa free ka na to go to the Netherlands. So sabi natin, that time pa, after several days after na aresto si Duterte at hindi sumunod si Honeylet, sabi natin, oy, delikado yan, baka wini-withdraw na niya yung mga pera ng joint accounts nila, kino-close na niya yung mga accounts niya at tinatransfer sa ibang tao. At sinasabi natin, baka yung mga bahay nila, yung mga propriedad nila, hindi lang sa Davao, sa Manila, sa Cebu, and all over the country, baka either binebenta na nila or nilalagay na sa pangalan ng ibang tao. So I'm sure ginawa na nila yan.
Binenta at nilagay sa pangalan ng ibang tao. Kaso lang, meron sila bahay na masyadong kilalang kilala dahil yan talaga ang bahay pinapakita sa atin ni Duterte na tumitira siya. Siyempre, meron pang mga balita, itong bahay nito ay katabi nito yung dating golf course. Pero dyan daw sa golf course, bumili ng isang negosyante at nagtayo, ginawang residential condo and residential site at nagtayo pa ng napakataas na building dyan sa Davao. Eh, may mga bali-balita pa nga, ang may-ari talaga, ang talagang financer ng building na yan ay si Duterte o mga Duterte. At kay Duterte daw yun. Marami daw si Duterte hotels, malls, condos dyan sa Davao mismo and all over the country. Yun lang, ang pinapakita lang niya ito, yung Duterte House, yung nagpo-post yung mga tao dyan, binibisita siya ng mga ambasador dyan. Maliit lang siya na bahay, maliit na bungalow lang, na tatlong room lang ata o dalawang room, na yung kuwan nila, sabi pa nga ni Harry Roque, bahay kalapati kasi parang yung stair ata, parang yung circular stair na maliit lang, doon yung second floor yung kwarto nila kung saan may kulambo. Kumbaga, nakikita naman natin sa mga picture, medyo maliit siya. Maliit siya. Diyan rin yung picture na bumisita sa kanya si Mayor, sino pa to? Yung mayor na Chinese, Alice Guo. Ha, diyan rin sila nagpicture kasama kay Duterte. At yung picture, naging kwan yun, naging viral yun. So, ganyan kasi, magaling kasi sila. Magaling kasi sila magtago yung mga nakaw na yaman nila. Nakita nyo, nagdrama siya na wala daw siyang pera pang airplane papunta sa galing Davao papunta sa Senado o sa Kongreso para mag-attend ng hearing. Yung initial days na ayaw pa siya umattend sa hearing. Oy, Jerome Ovellana, salamat sa early morning support. Ha? Mucho y mas gracias. So, ngayon nakikita natin parang ginagawa na lang nila Divisoria ang the Netherlands, ha? Parang every month may every week meron pa kapamilya ni Duterte na pupunta diyan para magbantay. Parang sa ospital na kailangan yung pasyente parating may bantay. So, yun. Siyempre, first class sila yan. Mga 300, more than 300,000 ang pamasahe nila yan, one way. 200 to 300,000. Siyempre, business class yan. Ha, first class yan sila.
Sa eroplano. Although hindi nila pinapakita yan sa atin. Kagaya hindi pinapakita ni Duterte yung magagandang bahay niya. Ha? So ito lang pinapakita niya sa atin. At yun, na marami napansin simula pa kahapon, meron na signage dyan. House for sale na siya. House and lot for sale. At dito may contact number. So yun, marami nagtaka. Akala, ano ba yan? Fake news ba yan? Or totoo, totoo talaga yan? Yung mga kwan naman, yung mga DDS naman, nalungkot. Kasi parang dapat daw gawin daw yan museum. Dapat gawin daw yan kwan na historical house na galing pa man sa dating presidente. Tulad yung ginawa ng mga bahay ng iba-ibang dating presidente ng Pilipinas. Ha? Pero nung tinanong si Honeylet Avanceña, ha? Inamin niya, ha, sa interview sa DZRH na binebenta nga nila talaga yung bahay nila sa Davao. Ha? Sabi niya, nagiging emotional lang daw siya tuwing wala na daw tumira dyan. Di ba may nireport tayo na may mga balita ire-raid yan at in-advise sila ng lawyer nila, ire-raid daw, magplanted daw ng evidence, sila ng droga at baril, sila Nicolas Torre. Kaya umalis na sila dyan. Ha, umalis na sila sa bahay na yan. So sabi ni Honeylet, wala na daw nakatira dyan at tuwing pumapasok siya dyan, nalulungkot lang daw siya. Sabi niya, and I quote sa interview sa DZRH, "Masakit sa dibdib ko every time I go inside. Ako na lang ang pumapasok dyan. May apat na katulong pero walang amo. We abandoned it after what happened." Sabi niya sa text message. So, heartbroken lang daw siya every time pumapasok siya dyan. May apat na helper daw. Tingnan nyo, apat na helper. Ganyan ba ang walang pera? Pero wala daw amo. So, inabandon na daw nila yun. Yung after yung nga, yung mga after yung pumutok yung mga balita na fake news naman pala, na ire-raid daw yan nila Nicolas Torre. At dahil daw doon sa report ng raid na false naman, ay inadvise sila ng mga lawyers nila na maglagay ng mga security camera pati sa bedroom, sa restroom lang ata.
Walang camera. Kaya sabi ni Honeylet, "I cannot sleep there anymore because the lawyers asked us to install CCTV even inside the bedroom." So yun, kaya hindi na daw siya, pati yung privacy, wala na daw sila privacy. So si Kitty Duterte naman, nag-post rin na for sale, Duterte Family House, at naglagay ng three crying emojis. Yan. So mura lang man yan kasi nasa bungalow lang yan. Siguro estima ko, mga mataas na siguro house and lot niyan, mga 10 to 20 million. So, o mga less, no? Less kasi, o baka tama lang kasi bahay naman yan ng dating presidente. So, hindi naman yan parang palasyo talaga ng mga ibang presidente, no? Tulad nila Gloria na ang laki talaga ng bahay, ganon. Halos building na, ganon. Full of glass pa. So, ito na lang ang siguro ito na lang huli na hindi pa nila nabenta. So noon rin, nung time nung na-vlog natin na baka binebenta na ng mga Duterte yung mga properties nila at nilalagay na sa pangalan ng ibang tao, kaya nanawagan rin tayo sa AMLC na habulin nyo na. Ha? Or at ICC, gumalaw na kayo with the help of Philippine government para i-freeze ito mga assets. Baka ito na lang naiwan. So, kwan rin ito, sayang rin ito, pwede rin ito ibigay sa kwan. Dapat ipigil nyo na yung sale niyan. Kasi baka may bibili yan ng mga DDS at gagawin kwan yan, shrine. Ha? O kaya gagawin yan na museum. Ha? So, wala na. Pera na sana yan na mapunta sa mga biktima ay hindi pa kwan pa, maging bato pa. So yan rin ang nanawagan natin ulit sa mga, kaya minabuti natin na kahit wala pa tayong tulog, kulang ang tulog natin, na i-vlog ito at i-share nyo rin itong vlog, i-like nyo itong vlog para mapunta sa inbox ng NBI, ng DOJ, ha? Justice Secretary Remulla at ng Malacañang, ha? Mga officials dyan at mga officials personnel na nagmo-monitor sa social media. Ha? Aksyonan nyo ito. Sayang, hanggang makonvict si Duterte at instructan siya na bayaran yung mga biktima, eh wala na. Sasabihin niya, ubos na yung property niya, naubos na sa kababayad dyan sa 150 million kay Nicholas Kaufman monthly, 150 million pesos at 40 million acceptance fee ni Sara sa law firm na hawak sa kaso niya sa impeachment at 10 million a month according to Attorney Falcis. So wala na. Baka sasabihin nila ubos na yung pera nila. By the time pababayaran na sila ng ICC ang mga biktima. So please share this vlog. Mag-ingay tayo ukol sa mga ginagawa. So again, may tama na naman si VAD, yung analysis at suspicion natin na binebentahan na nga nila yung properties nila as early as the time na after a few days after na aresto si Duterte. Kaya hindi kaagad sumunod sa kanya si Honeylet at si Kitty, naging totoo na nga. Sa tingin ko nga, dahil itong bahay ito ang high profile, ito na lang hindi nila na-dispatcha kasi bistado mismo kung ibebenta nila ito. Eh ngayon nga, bistado na nga. Kasi naglagay na sila na house and lot for sale. So yan, o yan na. So siguro bibili nito mga kaalyado rin nila, ha? Yung Duterte House. So wala na. Kawawa naman yung mga biktima. Hindi na sila mabayaran ng mga Duterte. Ha? Mga EJK victims maiwan na holding the empty bag. Or sabi natin sa Pilipino, nga nga, nga nga. So wala, kawawa mga biktima. So tulungan natin mga biktima, share this vlog and like this vlog para mapunta sa inbox ng mga nagmo-monitor sa Malacañang, sa COA, sa AMLC, sa DOJ, sa NBI at iba pang ahensya ng gobyerno. Especially ICC officials. Dapat umabot ito all the way sa kanila. Nag-hire naman sila ng mga Pilipino para mag-monitor, Filipino translators para mag-monitor rin mga news sa Pilipinas. So they should know about this. Na dinidispatcha na ang mga Duterte, yung mga propiedad nila, pagmamay-ari nila, ill-gotten wealth nila, hidden wealth nila, bago ito ibenta. Baka susunod dito yung 13 trillion na kwan ni Quiboloy, yung auditorium o kwan, biggest daw indoor auditorium in Asia. Doon sa kwan, sa KOJC compound. So dapat i-freeze na 'yan, ha, kasi malaking tulong 'yan sa mga biktima. Ha, billion billion 'yan. 13 billion daw, 15 billion ang halaga niyan. So dapat i-freeze na rin 'yan kasama itong Duterte House. So yan lang muna ang vlog natin. Magmimisa pa tayo. Thank you very much everyone for watching and see you in my next vlog.